Te, wala man na mo tuyo ah.
Bisan pag muhila kag isa ka drum, di gyud ko maluoy nimo ikang. Pahawa dire, kay basig naa pay mga wa, nagapahira mong duhang agata.
Kang, ngano ka?
Berto! <laughs> Si ate, magkuha ra unta kog pagkaon, niyara kong ipahawa.
Kinsay nag-away nimo, Kang? Kang, Kang, kabalo ka, Kang. Ayaw pag nginana, Kang, kay di ko gusto manginana ka. Kabalo ba ka, Kang? Masakitan ko nimo maghilak.
Ang sagaya amo ko uno ni ate ron, no? Luoya sa akong ate oy, lingani na lang perminti yang kinabuhi. Pero sige lang te, makauli ra lagi ta. Pero unsa gani amo kanon ni ate ron, no? Ay wala na may saging, nahurot na naman. Ay, muli na lang ko sa balay be, ay magkuha kong pagkaon.
Kang? Kang? Asa si Ikang? Asa man tong bata ato, oy?
Time pa. Unsa marong nagkaraw-karaw sa kusina? Indaw be? Hoy ikang, mangawat ka diri ah.
Hoy, baki, ay te!
Tarong-tarong ako ha, ay kog inaging ana, basin karon. Time pa. Nganong nama ka diri ah?
Te, wala naman gud may kaon-kaon ni ate. Bantog na ako diri, magkuha unta kog pagkaon.
Unsa may labot na kog magutman mo? Wa naman may katungod manguli dinhi in taon kang. Baga ara kayo mugnawong. Human sa nitabo, ni magpakita pa mo dinhi ah.
Te, pasayloan na gud mi te, di na gud mabalik ang panahon.
Gani, kay wa mo nagpabadlong, dili ta maing ani karon.
Te, wala man na mo tuyo ah.
Bisan pag muhila kag isa ka drum, di gyud ko maluoy nimo ikang.
Grabe man pud ka te oy, igsuon man nung tata.
Unsa igsuon? Kay ngano giila ta mga igsuon, isa pa layo ra man gyud tagdagway.
Te, luoy na kay siya tayo gata dito, kabalo ka te, naghabo ramig dahon.
O deserve na ninyo. Bisan pagpangkalinturahon mo, ako'y labot ninyong duha. Pahawa dire, kay basig naa pay mga wa, nagapahira mong duhang agata. Tanaw man ka. Layas, kay di na ko gusto mo tanaw sa iyong mga naong.
Uy, si Ikang man ni oh. Ngano man ni naghilak man? Akong duolon ba giaway na pud ni ba?
Kang, ngano ka?
Berto! <laughs> Si ate, may magkuha ra unta kog pagkaon, niyara kong ipahawa.
Kinsay nag-away nimo, Kang? Kanang ate nimo nga gikag abroad, wa jud na pulos imong ate ba? Imbis okay na mo agata, siya na po naginana. Wa man siya katungod nga ginanaon mo.
<sighs>
Kang, Kang, kabalo ka, Kang. Ayaw pag ginana, Kang, kay di ko gusto manginana ka. Kabalo ba ka, Kang? Masakitan ko nimo maghilak.
Kabalo ka, Berto, ikaw po'y naman sa mong kahimtang karon. Dawg-dawg naman may maayo sa panahon na oy.
Kang, trial sa nang tanan, Kang. Laban lang, naara ko nimo gasuporta.
Salamat, Berto ha, ug kasakit og kalipay naa ka.
Ay kabala ka, Kang, naara ko permis mo ha. Kana, kana kung gusto ka nga mo katawa ka. Kang, ayaw hilak-hilak, Kang, kay kung masakitan ka, masakitan pug ko. Di ko malipay, Kang, ug magsige kag hilak.
Salamat, Berto ha.
Walay problema, Kang.